Naging madamdamin ang mensaheng ibinahagi ng ina ni Kathryn Bernardo na si Mommy Min sa pagkakapanalo ng kanyang anak bilang Best Actress sa ginanap na seventy-second FAMAS Award sa pagganap sa karakter bilang Philo O'Mercy sa pelikulang Very Good Girl. Ito ang ikatlong beses na nanalo si Kathryn sa iba't ibang award-giving bodies para sa mahusay niyang pagganap sa iba't ibang karakter sa pelikula. At ito ang kauna-unahan niyang pagkapanalo bilang Best Actress sa FAMAS. Inalala ni Min Bernardo kung paano nagsimulang naisin noon ni Kathryn na maging artista na umantig sa mga puso ng mga netizens. Saad ng ina ni Kathryn ay wala man sa kanilang pamilya ang nasa linya ng showbiz industry. Ngunit bata pa lamang si Kathryn ay pinangarap na nitong mapabilang sa showbiz. At ngayon sobrang proud ang kanilang pamilya sa tinatamasang tagumpay ng anak. Sa lahat ng pinagdaanan ni Kathryn sa buhay ay nalampasan niya ito. Isa sa mga malaking pagpapala sa kanila bilang magulang na makita ang kanilang anak na lumaking kahanga-hangang tao. Hindi niya lubos maisip kung gaano katatag si Kathryn, hanggang sa nakita niya ang katatagan at determinasyon nito sa bawat pagtindig sa panahong ito ay nalugmok dahil sa mga pinagdaanan sa buhay. Sa kabila ng lahat ng nangyari ay nanatili itong positibo at mabait sa mundo anuman ang nangyari. Sa huli ay ipinaabot ni Mommy Min ang pagbati sa anak sa parangal na natanggap at sinabi nitong lagi lang siyang nariyan para kay Kathryn. Buong post ni Min Bernardo, "One day, you said, Mama Papa, gusto ko mag-artista. Wala naman sa family natin ang artista. Pero bata ka palang alam mo na ang gusto mong gawin. And now here we are. Reflecting through your journey, I can say na sobrang proud kami sa'yo, anak. Remembering how you faced every struggle and challenge na napagdaanan mo natin as a family. Watching you overcome everything and grow into the amazing person you are has been one of our greatest blessings. I never knew how strong you are until I saw your determination and how you bounce back every after fall. You remained positive and kind to the world no matter what. If you have a dream, never let go of it, don't give up till the end. Make yourself your own competition. Always keep that spirit that brought you this far. Andito lang kami para sa'yo. You have earned every bit of this success. Finally, congratulations, our best actress. We love you, anak." Sa mensaheng ibinahagi ni Kathryn nang tanggapin niya ang tropiyo, sinabi niyang nang tinanggap niya ang proyektong A Very Good Girl, ay hindi siya umasa sa anumang awards o nominations dahil pinili niya ang proyekto dahil sa nagtiwala siya sa material at mayroon siyang tiwala sa mga kasamahan niya sa proyekto.
Umaapaw raw ang kanyang saya sa pagkakataong ibinigay sa kanya na makagawa ng pelikulang minahal at sinuportahan ng mga tao, kaya lubos ang kanyang pasasalamat.